Magpapakalat ng mga tanod ang Department of the Interior and Local Government sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa ngayong school year. Ang ibinabang memo ng DILG, inaatasan ang mga barangay na makipag-ugnayan sa mga public school na sakop ng kanilang lugar. Kabilang sa tungkulin nila ang pagmando sa traffic tuwing pasukan at uwian, pagpapatrolya sa paligid ng mga eskwelahan at mga karaniwang pinupuntahan ng mga estudyante, at agarang pag-report ng mga insidenteng banta sa seguridad. Hinihikayat din ng mga lokal na pamahalaan na suportahan ang mga kakailanganin ng mga tanod. Nitong mga nakaraang linggo, ilang kaso ng karahasan ang nabalita na nangyari mismo sa loob at paligid ng mga paaralan. Kasama na riyan ang pamamaril at pananakit sa mga estudyante. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.